Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Ngayon ngang araw na to guys, ipapakita ko sa inyo ang naging celebration namin ng Valentine's Day dito sa Farm Ridge sa Nueva Ecija.
Labas mo na yung daddy mo.
Tumatakbo to eh. Taga sa amin to eh.
Hmm?
Yan yung kalaban nung, no, ano.
Classmate? Out that side?
Kalaban nung boyfriend nung tatay ni Kolong.
Labas mo yung daddy mo. Ah. <laughs> Kapitan?
Hmm.
Ah.
Labas mo na.
Ayoko be.
Tapos yung road do.
Hours?
Sinabi mo walang <laughs> flowers, di ba?
O, pera na lang.
Nagulat siya.
Pera na lang, di.
Ha?
Pera na lang.
Sige. May, meron pa A T M doon.
May
Saan mo nilagay?
Ang cute naman ni Dudu.
Dali, kinuha mo eh.
Let's go. Ready?
Yay! Andito na tayo, guys. Sa Farm Ridge.
Can you climb, though?
Kasama natin ang Tita Ina at ang Tito Mark niya. Si Alfie, si Adi, tsaka ako. Si Ate, guys. Hangin. Hingal. Ganda ng view. Dam yan lang.
Hmm.
Pantabangan Dam. Ganda. So, sa mga ganyan kami mag-stay. Check-in na sila kasi matagal pa yung serving ng food namin. And sobrang lamig, guys. Wrong turn kami sa... O, yun yun.
Oh.
Magkakabayaran na. Wrong turn kami, guys, sa mga suot namin.
Ito yung pagkain.
Ayan si Api. Nilalamig si Api, guys. Guys, ito pala. May isang restaurant dito sa accommodation. Sakto lang. Post nyo na lang yung mga price. Ganyan. Sakto lang kasi three to four servings daw yan. Nag-order kami ng ginataan adobo sa gata ni Adi. Natin, yan. Tingnan natin pasta. Parang nagki-crave ako.
Tingnan pala yung cordon bleu.
Ayan guys, adobong isda. Anim na rice. Cordon bleu yun. Tada. Bigyan mo nga. Kunyari na ano ko. Sweet na family.
Abo, abo, abo. Go, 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 go.
Kunyari hindi nabubugbog si Adi.
Go,
Ayan na guys, balik na ang ating baby. <laughs> Napagod. <laughs> Nakapag-check-in kaya sila? Ado!
He climbed by himself.
Ano?
Yeah. Mm.
Anong gusto niya? Yan or
Inat.
Ito pala yan tayo.
Do.
Ay, si Ado na ulanan.
Mm. Asan susi?
Dito.
Open naman po siya ngayon.
Ah, okay.
Ah, open ko yan.
Sir, tulungan ko na po kayo sa baba. Hindi po pwede kayo magbaba.
Do. Let's go. Maambon, bili. Mahuhulog ka dito pag malikot ka, ha?
Ay, maliliit ka. Bawal malikot.
Mm. Huwag ka malikot, ha?
Galing ah.
Up.
Good that Serena, I cannot hear you, you cannot hear us.
<laughs>
Ay, may taas.
Ay, ang ganda ng ano, oh. Ay.
Galing ah.
Wow, nice.
Wow! What's upstairs?
Bed din.
Uy!
Ay, shoes mo.
Wow!
Remove, remove shoes! Very good.
Nakalimutan ko siya.
Remove, remove.
Remove the shoes. Yes, yes. It's white. You have to remove it.
Guys, ito ang room natin.
Ay, may tubig pala eh.
Cute oh. Yan, tapos meron din sa taas, guys. Tingnan natin. Tapos meron sa taas, sa pinakataas na higaan.
Si Api.
Ay. Ah.
Muna tanong muna siguro yung court doon ng ano.
Lumiwanag na. Maulan kanina.
Kasi maganda ang view.
Finally, nakatulog din si Api. Doon sa gilid. Harot.
Touch me not.
Oh, Alfie will be there, guys.
Yeah.
Kasama ng kanyang tita Ina.
Close. You see that?
Let's go, guys. Guys. Ang ganda dito kasi pwede mo din ipasok yung sasakyan mo malapit sa cottage.
Wow.
Do you love the Philippines, love?
This is, this is one of the best, one of the best places I have ever been. Not just anywhere in the world.
Ooh, <laughs> for the vlog.
No, no, no. It's for me.
<laughs>
It's better than Boracay kasi hindi, hindi.
For the vlog.
For me, it's better than Boracay.
Kasi mura pa, no?
Huh?
three thousand lang accommodation namin, guys. Start ulit. Sabihin mo ulit yung magaganda about sa Philippines.
One of the best places I've ever
Guys, meron din silang malalaki, yung pang maramihan, pang family. Pero hindi na namin kinuha yun. Meron silang air condition, meron silang electric fan. Electric fan lang kinuha namin. Ang lamig nga guys, eh. Hindi na nga na kailangan ng electric fan eh.
A lot of people.
Oo. Ang laki, sobrang laki.
Ganitong hindi na kailangan.
Ganyan ata yung kala Ma'am Je.
Ah, uh, Mount Shibak
Yung malaki. Oo, yung malalaki. Parang malaki yung accommodation nila.
They keep with many people.
Dalawang sila.
Ay.
Ayan na. Sa pimples ko sa ilong. Magana ka ilong ko eh. Nagka-pimples pa. Yan guys, ang ganda dito. <laughs> Si Ado talaga nag-e-enjoy dito eh. Tap, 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 tap. Yan, yan yung mga gusto kong ano guys, puntahan. Yung mga paglaro si Ado. Dito na kami. Tuwang-tuwa si Ado. <laughs> Lawak ng takbuhan niya. <laughs> Di, meron atang ano dun oh. Something, something. Where's Papa? Where's Papa? <laughs> Asan na? Asan na? Napagod? Ay, napagod! <laughs> Napagod.
Fell down.
Guys, ang ganda ng rose to, di ba love? Hindi. Hindi. Hindi siya rose. Ibang flower siya. Pero ang ganda niya. Na ang baby ko. Ado. Hmm. So handsome, baby.
Bakit kailangan bugbog ako?
<laughs>
Hmm? Two, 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 two. Parang making the rhythm, bugbuging me the same pattern.
Hmm, daming kwento ni Aditya.
Oh, nagtiting.
Ha?
Nagtiting.
Dami namang kwento ni Aditya. <laughs> Valentine's Day. Oh. <laughs>
Nagtiting ka na.
Pambattle ka na. Tama na. Si Api isa lang. Ito, hugasan ko to na. Oh. Pero ako nung cooker mo, magpapainit ako tubig.
Cooker.
Panghugas. Oh, may pinapalabas at may swimming pool.
Ah. Come. Nam, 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 nam. Come. Nam, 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 nam.
O, doon na, doon na, doon na sa table. Huwag na dito. Ano, social ng kaklase niya. Social na mga kaklase ni Adi. Mga anak mayamans. <laughs> Ay, inggitero. Nilalamig.
Magkano?
Lamig mo.
Ito ang anak ko, guys. Ang papa niya nandoon. May meeting si Adi. Alam niyo naman, work is life. Oh, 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 oh yes. What do you want? What do you want? Huh? You speak naman. What do you want? Ganito po ako bastusin ng anak ko. Kiss mommy. Show to everyone you, you love mommy. Show to everyone you love mommy. Kiss mommy. Love, kiss mama. Kiss mama. Ado, kiss mama. Kiss. Damot niya. Guys, traveling with kids. Ayan ang aking daladalang Wilkins. Tas yung nabili ko sa Shopee. Na dispenser. Tas lahat ng gamit nila dyan nandyan, guys. Gamot, dede, panglinis ng dede, lotion, lahat. Diaper nila ni Ado. Dami namin dala. Ang ginugulo niya yung papa niya. Papa niya, guys. May meeting. Kinulong siya. Kinulong kasi sigaw ng sigaw. <laughs> Slowly lang.
Did that for billions. Tapos OpenAI is not open source. OpenAI is closed source, diba? Plus they have models. DeepSeek, when they first launched, open source talaga.
Ginabi na sila kakadaldal.
You can build your own thing.
Ginabi. Guys, ang sarap ng ulam namin ah.
Bango ata nila. Ay, ito. Ganun.
In the night in ano to? Nueva Ecija night.
Oh, Nueva Ecija.
Waking up in this view.
Ito daw.